One daw magkapatid. Ay, one on one mga kapatid. Ayan, si Ma'am Daisy na nga lang. Ayan. <laughs> Ma'am Daisy, dahil nga ang iyong partner, no, ay napaka-powerful din. Ay talaga naman, no? Saan na nga ba nanggagaling ang powerful niyan at ang lakas niyan? Ay dahil sa upline. Ayun, at tawagin po natin ang ating masipag at matatag na leader din, no, ng ating Unity Team, Ma'am Daisy Sapico.
Recording stopped. Recording in progress.
Ma'am Daisy, ano po yung masasabi mo sa ating bagong promo ng Planet IX natin, no? Sa dashboard at the same time, yung mga experiences nyo po. Ngayon, mababa ang token, ano po ang iniisip ninyo? Ano yung mga nafe-feel ninyo regarding our token? Ayun, no? Ngayon ko lang naitanong yung IXT. Okay, Ma'am Daisy, go ahead. The floor is yours.
Hello! <laughs>
Yan, magandang buhay. Matatag talaga. <laughs> At malakas ang loob.
Narinig mo? <laughs> Lakas ng loob. Taranta ko na lang.
Naka-close yung camera mo, ma'am. Are you free to open your camera?
Opo.
Ah, sige. Thank you po. Para makita namin yung beautiful face ni Ma'am Daisy. Ayan, o, di ba?
<laughs> Rest muna, rest.
<laughs> Team Saudi Arabia yan.
Okay po.
<laughs>
Ayan. Magandang buhay po sa ating lahat.
Magandang buhay. Tapos na ang work mo ngayon?
Rest lang, rest lang muna. Hindi pa tapos. 12 o'clock pa matapos, ma'am Beth.
Okay.
12 o'clock.
Okay, copy.
Oh, yeah.
Sige, ma'am. Yung question ko sa'yo kanina, ma'am, natandaan mo?
Nakatunganga ako, ma'am Beth.
Okay.
Oo, andyan na po.
Sa Planet IX packages, IXT token, ano masasabi mo dyan?
About sa plan, about sa C1 natin, tuloy-tuloy pa rin kami kahit na mahirap mag-invite kasi to be honest, no, yung halos ng nasa taas ko na mga upline namin, wala na sila. Tapos oras-oras, araw-araw, sinachat nila ako kahit na nasa kabila na sila, isasama nila ako. Para saan pa na maglabas pa tayo ng another puhunan. Nandito na tayo. Hanggat nandyan ang C1, C1 lang talaga kami. C1 lang talaga ako. Lahat ng mga downline ko, sinasama ko sila. Pag ayaw nilang sumasama, wala tayong magagawa, di ba? Ako, tinatry ko nga, totoo lang, tinatry ko nga magpatulong kay Ma'am Beth mag-withdraw kasi nga may laman na yung C1 ko, pwede na akong makapag-withdraw. Tinatry ko. Kahit na ang hirap talagang mag-invite sa totoo lang. Pag hindi mo kaya, may mga product naman sa loob. Hindi naman tayo mawala ng pag-asa. Ang kaso nga lang, oo, lalabas tayo ng puhunan, at least hindi masasayang ang puhunan natin. Nandyan, makikita natin someday, ilang buwan na, mahihintay natin, di ba ang sabi, this year o next year, mapakinabangan na natin yung nilabas nating pera, nilabas natin mga puhunan. If na magpunta naman tayo sa ibang company, another na naman tayo labas ng puhunan, hindi natin alam anong gagawin. Same lang naman. Narinig ko yung mga ano nila. Same lang naman ang procedure, pero iba ang C1. Iba sa napasukan ko mga ano na, pang pito na pala tong C1 na pinasukan kong company, iba si C1 sa mga napasukan ko na company. Pero wala na, pag walang C1, wala na akong mapapasukan, mag-focus na lang ako sa pagka-OFW ko kasi wala na, wala eh, wala. At least dito sa C1, marami tayong product, katulad ng Planet IX. Katulad ngayon, pag nagbukas ako ng Google, hala, ang mura ng IXC. Diyos ko, ang kulang pa yung sahod ko, ganun. Pagdating ng sahod, tumaas na naman yung IXC, 25, 23, ganun. Bababa, aakyat. Wala po tayong magagawa, ganun lang talaga ang buhay. Ano ba, yung sabi ni Sir AD, taas, bababa. At least, nandyan yung puhunan natin, hindi mawawala. Na lalo-lalong na-strong ako dito sa pinasukan ko kasi may isa akong downline na strong siya, palaban. Kasi nga, alam ko siya dati na scam na siya dati. Pero dito hindi siya sumuko. Lalo akong tinutulak niya kasi oo, magkano lang naman sahod ko dito, no? Tapos may tatlo akong estudyante, high school na, college na yung isa. Saan pa ako kukuha ng ano, kukuha ng another source income? Kaya pag may kunti akong natabi, binibili ko yan ng IXC kasi nga, di natin alam, itong buwan na to, tumaas, next year, ganun. Yung may ano yung ano ba, may hinihintay kang pagkukunan ng income, hindi yung Doon ka naman pumunta, naghanap naman ibang company, ganun. Wala tayong makukuha ng ganun. Kaya, para sa akin, C1 lang talaga kami at ang maniwala kayo sa C1. Kasi walang, sa napasukan kong company, sa lahat, yung C1 lang ng founder ang laging nagsasalita, nag-motivate sa ating lahat, sa mga member. So, bumabagsak, babagsak man, hindi sila, babagsakin man nila ang C1, wala silang maikayang ibagsak ang C1. Kasi unang-una, founder po yung nagsasalita sa mga motivation, paano gawin, tinuturuan tayo. Kaya hindi tayo, wala tayong choice na iwanan, wala tayong masabi. Iwan ko lang sa iba kung anong masasabi. Marami talaga nag-CM. So, ay, wala na. C1 din ako, ma'am. Wala nang C1. Dito ka na lang. Bagong bukas, kikita ka agad dito. Anong reply ko? Salamat na lang, sir. Magpakasaya ka na lang dyan. Kung dyan ka masaya. Sabi ko, masaya na ako sa C1. Walang magbabago sa buhay ko. C1 lang ako. Ganun lang. Hanggat na binalak nila ako, marami halos-halos talaga ng nasa taas ko. Hindi ko na lang na masasabi. Hindi ko lang sasabihin kung sino mga yon. Basta ako lang yung nakakaalam nun. Kaya, ang masasabi ko lang sa ating lahat dito, hindi sabihin, pag nandyan lang sila Sir Eddie, sila Ma'am Daisy, dito pa rin tayo sa C1. Sabi, nasa sa inyo po yung desisyon, hindi po yung desisyon nila yung susundin mo. Pero, makuhaan mo sila ng way, makuhaan mo sila ng example ba? Example, si Sir Eddie, how many company na yung napasukan niya, dinaanan niya, saan siya proud na proud, si sa C1, di ba? May downline akong sabi, ano kaya coach yung si Sir Eddie aalis sa C1? Sabi ko, ay, hindi na natin alam, buhay niya yun, desisyon niya yun. Pero ang alam ko 100% hindi na yan bibitaw. Kasi dyan siya naglakas loob, dyan siya na matatag na company. Di sa C1 siya matatag na company. Ano pa kaya na tayo, ano lang, konti lang na puhunan natin, nag-uumpisa lang tayo, magkano lang yung mailabas natin. Sila pa kaya na malaki na, sila pa kaya na sobra-sobra na yung kinita nila, ay sa kinita natin, ano lang palang kinita natin, piso-piso lang sila, libo-libo na.
Ba't kaya pa sila aalis? At saka, desisyon na nila yun pag umalis sila. Kaya, sarili natin ang susundin natin, sarili natin ang, yung ano ba, itayo natin ang tama sa ating sarili kung ano yung dapat natin sundin, kung saan tayo maluwag. At saka hindi yung makikinig tayo agad sa mga ng ibang ano ba, mga nag-invite sa atin, ay wag na, wala nang Planet IX. Oo, sa totoo lang, kahapon nag-open ako sa Planet IX. Bakit lagi ganito, ganito, ganito? Restart lang, restart lang ako. Wala akong na-comment doon sa dashboard ng C1, wala na akong nakita, wala akong comment doon. Ang basta naisip ko lang, baka nag-maintenance, ganun. Ganun lang po yung inaano ko sa mga, ano, sa downline ko is magtanong sila sa mga cross line. Coach Daisy, paano to? Hindi ko mabuksan yung Planet IX ko. Sabi ko, i-restart mo lang, baka signal mo lang yan, ganon. Huwag yung agad na agad, ay, wala na yung Planet IX sa C1, wala na yata yun. Ay, wala, paano na lang yung mga ano natin. Huwag yung pangunahan natin agad kasi nga, hindi naman natin alam ang desisyon nila kung ano yung pinag-usapan na ng company to company, sa corpo, ganun. Hindi naman natin anong alam natin. Kaya, ang gagawin lang natin, strong lang tayo dito. Ano, panindigan lang natin yung pinasukan natin at saka i-share lang natin ng maayos. Huwag yung makinig tayo sa mga naninira. Kasi kapag nakinig tayo sa naninira, lalo kang manghina sa nilalabas mong puhunan, lalo manghina ka sa company na pinasukan mo, at saka madala ka na naman sa kabila. Well, yung ano mo lang, yung buuhin mo yung desisyon mo para hindi magulo yung isip mo. Diba? Ganun lang yung mga strategy. Sa akin, wala, hindi na, wala nang magbabago sa akin. C1 lang talaga ako. Yun lang po. <laughs> Yun lang, Ma'am Beth. Kaya, sa ating lahat, kaya sa ating lahat dito, idadaan lang natin, katulad ni Sir Danny, palo-palo reels lang, pero katulad ni Sir Sadik, palo-palo reels lang, ganun lang.
Thank you so much po, Ma'am Daisy. <laughs>
Tapos, at least, ako busy nga ako dito, nag-aano ko, oh, nag-intro na habang nakikinig sa inyo.
<laughs>
Kasi rest sa rest. Ganun lang po, ano, wag po tayong makinig sa mga naninira. Kung Kung makikinig tayo, talo talaga tayo. Maging strong lang tayo dito sa C1 kasi walang magbabago sa C1. Ang sarili lang natin magbabago pag makinig tayo sa mga naninira. Ako, never, never lang talaga ako makikinig sa mga naninira. Sabihin ko lang, dyan lang kayo masaya, okay lang. Masaya nang masaya ako sa C1. Yun lang po. Salamat.
Thank you so much po, Ma'am Daisy Sapico from Saudi Arabia. Thank you po.
You're welcome.
So,